Hello guys, ayan po, napamili na natin ang mga gamit natin. So ayan, isang truck na naman yan. Dar Amirat tayo. Naubos tayo ng 10K. So ito po yung kung gusto niyong mamili, napakamura lang. Ayan. So dito yung sa face mask. 2 riyals lang. 294. Dito ako na nakabili ng mga blower. Pag nakabili ka dito ng mga 10K, meron silang regalo na naregaluhan ako dito ng plancha. Saan yung plancha? Ah, ito. Naregaluhan din kami ng fur. Yan. Yun yung gamit namin sa shop. Tapos, yung blower. Yung mamahalin. Ito na, ayan. Hair system. كم هذه الحين؟ ما في discount؟
سعره جملة.
ايه كم الحين؟ 300 أول أنا أشتري، الحين كم؟
هذا 281.
هذه
هذا ما في منه، مخلص.
خلاص. طيب وشو هذا الحين؟ بس موديل
أعطيك هذا. إيطالي، هذا الصيني، هذا إيطالي أفضل من هذا.
لا أنا عشان جربته هذه، أنا يبقى هذا. متى يجي؟
يجي قريب إن شاء الله.
Okay, طيب هذه. Ito yung regalo sa akin guys ng naka ngayon may regalo din sa atin. Ah, ano naman, Botox. Ah, ito yung maganda, yung bago. Uy, makabili nga nito. Yan oh. Iipitin lang siya, tapos Oo, mag ano na siya.
Tatlo na. Tulo.
Magdagdag nga ako kasi
Emily. Ada aul, ada.
Ayan, ang bibilis, maganda din yan. Hindi nakakasira ng
Wa Emily, ada Alibaba, ada Hurma ada.
So, nandito sila sa Kasan, guys. Kaya bumabalik-balik ako dito kasi nagbibigay sila ng free. Ayan, ang aking mga pamangkin.
Saan naman na?
Vlog, kasama lang sa mga negosyo ni
Ay, damay ta kami.
<laughs> Ay, sa da, tagalog lang, da. Lang. Okay, damay ko. So, ayan. Madami silang sales today. Nag-aagawan kami ng mga mask. Actually, yung favorito kong mask, naubos. Saan ka ito, Day?
Naubos talaga yung aloe vera kasi maganda sa buhok. Ayan, papakita ko sa inyo ha. Meron niya siya aloe vera. Naubos siya. So, 15 riyals lang. Yung mga sunog na buhok, pwede kayong bumili dito. Ayan, babalik. So, wala tayong filler. Ito ngayon yung binigay sa atin. Kapalit ng filler, Botox. Pwede rin to sa salon. Pwede rin to sa self. Pwede kang mag-ano sa bahay. Yan, mga ano yan. Mamahalin siya, di ba? So, sa ating mga customers dyan. Ito yung shampoo. 61. Ang binibenta ko doon na 60. Kasi ang bili ko dati ay 50 lang. 55, ganyan. So, ngayon, mahal na siya. 61 na. Benta na natin to ng 65. Tubo tayo ng 4 na riyal. Ito naman, Bio Argan. Uy, maganda to dahil. For her, oh, for all hair types. Ito naman yung shampoo. Mas mura to. 32. Ganun. Ganun to dati. Kasi mabenta siya. Ito pa lang wala na ako nabili guys.
Gigmaya niya filler. Ay, di man sigo sa akong buhok. Tag 137 for good for one person.
Good for one person lang siya guys. Ito yung filler.
Small filler.
So kung sa amin, magpapa-filler kayo, kung medium hair ay 250. Yun na po yung ano niyan o halaga. Pero marireconstruct talaga ang hair. Yun na restructure pala. Babalik yung buhok sa ano.
Restructure.
Ito ang nakalimutan ko. Asa na tong sales day? Mapalit ko ano day. So, Frost shampoo.
What to be?
Abgahade.
حالك. بدي شامبو، الشامبو
Sita shampoo, sita conditioner.
اوكي، ايش هو؟
بدي شامبو للشعر المفرود.
خذي.
O khamsa.
خلي ستة ستة عشان يجي كرتون سوا سوا.
Khamsa, khamsa. Ay.
يجي كرتون.
Pinapakay mo yun, ani?
Ay, oh.
Ang dark brown, si makalimot ka ba? Sig wala ba?
Dark brown.
مغربي طبيعي.
La, na aday, na pa. Katong gipamalit na to dire.
Napa?
Na pa day topic no?
كويس؟ ها؟
مو تاخذ كمية.
طيب مرة وريتني سيرم للشعر المتقطع والمتقصف.
Hair building fibers. Ah, dito ito man yung powder, no?
When had a volume, brother?
متقصف كده مطاطي.
Ha?
Mahal na din.
Mahal na siya.
Hair building
Oh.
نفسه يعني هذا نفسه.
Oh, kuan gid mo volume gud si ang kuan ana ang hair.
ايش الفرق بين هذا وهذا؟ 200 plus عندك.
Daghan jud oh. Pareha ra didto.
Mao?
Mukuha ko ana og mag-discount sila.
طيب متى احطه يعني؟
So, yun. Kailangan guys, may technique tayo. Kapag ka nag-sale, bilhin natin.
ينفع يعني؟
Kapag ka mahal pa, oh, yung kailangan lang muna pang for ano. Nandito naman yung mga shampoo. Ayan, may coconut. Ayan, may lavender yung gamit namin, lavender. Tsaka aloe vera. Oo, aloe vera guys. Moisturizer. Ito naman yung mga hair color. Ito yung gamit natin. May kamahalan siya. Ang isa po niyan ay 19 plus VAT 20.
Tawad ko sa ano,
Sa
sa Saudi kana. Gigaway bigid siya na wala gid gid kilay na mabot ganing duha ka katuig, tulo ka tuig.
Ah!
Ingon ko, ako ah, duha naman ni katuig ako ah. Sobrang gani ni.
Depende man gud.
Ingon ko depende mo gud na. Siya na siya gitudlo dito ana tag 200 ra kuno. Agoy Ginoo ko.
<laughs>
Sabagay kay.
Tag mura ba to tag-iya diri day ay kay murag kuan siya.
Ha?
Mura siya tag-iya kay siya may nanghatag og mga giveaways.
Ah.
So yan guys, ang mga sa pangbuhok din Olaplex. Thanks for watching.